Magandang araw sa lahat. Ang tatalakayin po namin ngayon ay ang talambuhay ni Iñigo Ed Regalado. So, sino ba si Iñigo Ed Regalado? Si Iñigo Ed Regalado ay isang pangunahing makata at mangangalathala sa Tagalog. Isinilang si Iñigo Ed Regalado noong labing siyam ng Marso sa taong isang libo't siyam na daan at siyam na walo sa Sampaloc, Maynila. Anak siya ni na Iñigo Corcuera Regalado, isa ring sikat na manunulat, at Saturnina Reyes. Napangasawa niya si Leonesa Bonos. Nag-aral si Regalado sa Escuela Municipal de Sampaloc. Nang namatay ang kanyang ama, sinuportahan niya ang sariling pag-aaral. Nagtapos siya ng Bachelor in Artes sa Liceo de Manila at Bachelor in Leyes sa La Jurisprudencia. Nag-enroll din siya sa University of the Philippines School of Fine Arts. Dito ay naging guro niya si Fabian de la Rosa, isang mahusay na pintor at unang direktor na Filipino ng University of the Philippines School of Fine Arts. At naging kaklase sina Fernando Amorsolo na pinakaunang ginawaran ng karangalang pambansang alagad ng sining na mas kilala sa pangalan na Ang Maestro, at Guillermo Tolentino na nangungunang Filipinong eskultor at itinuring na kampiyon ng klasismo sa sining Filipino. Sa mga unang taon ng isang libo't siyam na daan, sumulat si Regalado sa mga pahayagang tulad ng Ang Mithi, Pagkakaisa, Watawat at Pliegong Tagalog. Naging patnugot din siya ng mga magasing Ilang-Ilang at Liwayway. Ang tanging nilalaman ng pahayagang Liwayway ay dula, kwento, at tula tungkol sa buhay lalawigan. Naging konsehal din siya ng Manila ng ilang termino.